Magandang araw, mga ka-aksyon! Kasalukuyan po tayo ngayon dito sa bayan ng Bombon dahil magkakaroon po ng turnover ceremony ng isang rescue vehicle. Personal itong dinaluhan ni Ako Bicol Partylist Executive Director Anelyn Sumanga para magbigay ng kanyang mensahe sa ating mga kababayan dito.
Ngunyan na aldaw, satuya pong ito-turn over ang mga rescue vehicle na maserbing sandalan kan satuyang lokal na gobyerno asin kan mga barangay kada beses na may aksidente, kalamidad, or biglaang emerhensya. Di man niyato hinahagad na may mga maabot na katibaadan, pero mas maray na may nagagamit kaysa mangapa kita sa oras nin sakuna, siring kan pagbagyo o pagbaha.
Nagpapahayag po ning taos-pusong pasasalamat, ano po man, sa Ako Bicol Party List, pagdonar po kaining rescue vehicle.
Sa Ako Bicol po at kay Congressman Zaldy Co, maraming salamat po at na po, hindi po ito ang huling maitutulong na mahingi namin sa kanya.
Nagkaroon din ng photo op sina Ako Bicol Partylist Executive Director Anelyn Sumanga kasama sina Mayor James Ranin, Vice Mayor Roy at iba pang lumahok sa seremonya. Pero hindi lang dyan nagtatapos ang pagbibigay ng rescue vehicle ng Ako Bicol Party List. Nagkaroon din ng turnover ceremony ng rescue vehicle sa bayan ng Gainza, Camarines Sur, na dinaluhan ng napakaraming taga-suporta ng Ako Bicol Party List. Kung matatandaan ninyo, nalubog sa baha ang bayan ng Gainza noong paghagupit ng Bagyong Kristine. Kaya labis ang pasasalamat ni Ma'am Marife Barcena, ang head ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Gainza.
Sa Ako Bicol Party List po, through ni Congressman Elizaldy S. Co po, maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong po yan sa amin.
Importante maray samuya ang rescue vehicle dahil nagbabaha digdi samuya. Ang harong mi digdi, maarababa lang. Sa Ako Bicol, nagpasalamat kami dyan dahil may rescue vehicle kami. Kung ano man ang mag-arabot ng mga kalamidad, mga aksidente, madali na kaming maka-ano, responde.
Isa ang Ako Bicol na naman sa tumulong sa amin para magkaroon ng bagong rescue vehicle. Kung hindi po sa tulong ng ating pong butihing kongresista, ang chairman ng Ako Bicol Party List na si Congressman Elizaldy Co, ay siguro po ay hindi pa namin ito makukuha.
Sa oras ng sakuna, ang Ako Bicol Party List ang inyong kasangga. Sa oras ng kagipitan, ang Ako Bicol Party List ang inyong malalapitan dahil ang Ako Bicol Party List ay katabang na, kasurog pa. Ako po si Felix Opiniano. Magandang araw.